Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat. Kita nyo naman, napakakalat. Tagal ko hindi nakagawa ng video. Ah, pinasalo ko na pala itong bahay na to. Kaya yan, nagliligpit na kami, mga nakakarton na siya. Pinasalo ko na siya, lilipat na kami ng Naic. Bali, kumuha rin kami ng pasalo. Dahil si Missus ay ayaw dito sa lugar na to. Nalalayuan siya sa... Gusto niya yung malapit sa parents niya. Babay na sa bahay na to. Ay, naipasalo ko pala to ng two hundred sixty. Ah, balik gastos lang naman. Marami na rin ako naipagawa dito kahit papaano. Ito, katambakan ko na. Bubong. Paalam na. Babay na sa bahay na ito. <laughs> Bukas maglilipat na kami. Ah, next video, papakita ko sa inyo yung nasalo kong bahay. Kung magkano at kung panalo ba o lugi. Bye-bye bahay. Maraming salamat sa mga sumuporta. Sana subaybayan nyo pa rin kami sa mga panibagong bahay. <laughs> Panibagong kabanata. Nagliligpit na kami. Hey guys, maraming salamat sa inyo. Guys, uh, ito pala yung munting sulyap sa aking nakuhang bahay. Ganda siya, oh. Nakagawa na yung kisame niya. Then under construction pa ng dating may-ari. Bali, may mga konting gawain lang kasi natigil yung natigil yung paggagawa. Ano kagandahan dito, ako ang unang titira. Marami na siya naipagawa dito, then nag, nangailangan lang siya ng pera. Ay, yung lababo na to. Papagawa ko na to bukas para may magamit kami ni Missus Then nakapaglipat na pala kami ngayon. Ito, itong C R. Konting ayos-ayos lang. Under construction kasi siya eh. Wala pa siyang, wala pang tumira dito. Bali, itutuloy ko lang yung mga pinapagawa nung dating may-ari. Silipin natin yung taas. Naka-skim coat na siya. Sliding window na rin. Then, ayan o, naka-hardiflex na. Konting gawa na lang to guys. Sige guys, sa sunod na lang tayo. Mag-ayos muna kami ng bahay. <laughs> Salamat.